Bay, sa mga na-confuse sa kuan sa barangay election mahitabo ba karong December 2025, no, sa katong mga nagplanong mulansad nya, sa katong mga barangay officials pareha nako nga gipangkulbaan basig modayon. <laughs> Paminawan niyo ni bay.
Pasado na sa komite, sa Senado, pasado na on third reading. Ang gusto ng Senado ay 4 years postponement. Ang di umano gusto sa Kamara ay 6 years. Ang di umano gusto ng Executive ay 6 years. So, mapakamara, Senado o Malacanang, lahat ng tatlo gustong i-postpone. Ang issue na lang ay 4 na taon ba o 6 na taon. So, Malaki ang chance at posibilidad na pagbalik namin nitong June 2 to 13 na sesyon, yan ay maaprubahan.
Aprobado na. Aprobahan na ha, mga boss. So, it's either 4 years or 6 years, no? Mao nay more or less, no, mahitabo sa atoang barangay election according to Senate President Chiz Escudero, no? So, kira? Okay ra, okay ra. <laughs>